Renzi. Asawa mo si Crisel.
Si Crisel Ignacio po.
Saan po kayo nagtatrabaho?
Ngayon po sa Alabang po ako nagtatrabaho.
At Alabang kayo. Ikaw, si, si Crisel?
Si Crisel po sa La Paz Tarlac Puregold po. Ah, trabaho niya po is cashier po.
Doon. Kailan nangyari yung insidente?
Nung Monday po, eleven A M.
This Monday lang.
Yes po.
Okay.
Ah, ngayon po kasi si Ma'am Crisel is uh, daw napa-C T scan na po, na ipatahi na po, nabagok po talaga yung ulo, attorney eh.
Hmm.
Ikwento niyo po, sir, kay attorney po, kung ano po ang nangyari.
Ah.
Bali, ayun po, sinugod po siya sa may ano, Medicare, kaso hindi po siya tinanggap doon. Dahil nga po sa lala ng tama po niya sa ulo.
Hmm.
So, nilipat po siya sa hospital po, sa Ramos Hospital.
Hmm.
Doon, doon po siya ano, ah,
Nabigyan naman siya ng lunas doon. Okay.
opo, doon naman po.
Pero paano nangyari? Paano siya nabagok? Ah, anong ginagawa niya?
Ano po, nakasakay po siya sa motor.
Okay.
Tapos po bigla po siyang nahulog.
Bakit siya naka, nakamotor?
Sa nahulog.
Ah, is it work related?
Ah, ang trabaho po kasi po niya talaga, sir, is ah, cashier po.
Okay.
Hindi ko rin po alam kung bakit po siya pinalalabas ng
Pero utos yon kaya siya lumabas.
utos po, utos po ng ano, ng ano po nila, company po nila,
Okay. Ng, ng La Paz, ng Puregold La Paz.
ng Puregold La Paz po.
Okay. Pero confirm ko lang, under agency ba si, si Miss uh, Crisel?
Yes po, under agency po.
Okay. Uh, ano ang agency niya?
Nuebe po yung,
Nueve, ito ba yung Nueve Service Cooperative?
yes po.
Okay, nakausap na ba ang Nueve Service Cooperative about this?
Ah, sa ngayon po, hindi pa po sila nakikipag-coordinate sa amin.
Okay.
Ang nakikipag-coordinate lang po yung mga manager po nila ni Crisel.
Okay.
So,
But so far, since Monday, ni Singkonduling, wala pa.
wala po po, wala po pong ano.
Wala pa.
Puro ano po, sinasabi po nila, puro pangako po. Tulad po kanina, ah, bago po ako lumuwas, pupuntahan po sana namin sila sa Puregold kaso mm.
Mm-mm.
hindi na po sila nagpakita po sa amin.
Okay. Si Miss Crisel, kamusta? Nakakausap pa siya ngayon or
Ngayon po si yung asawa ko po, nakakausap naman po, kaso nga lang po, hindi niya po kami maalala.
mahina?
Hindi po niya ako kilala, hindi po niya alam kung ano po nangyari sa kanya.
Mm, may memory loss siya.
Yes po.
Okay. Hindi yata matawagan ng Puregold La Paz Tarlac Branch saka si Nueve Service Cooperative. Pero buti andito si Miss Danica Lacson ng Regional Information Officer ng E C C Region three. Tanungin natin kung anong mga karapatan ni Miss Crisel, ano? Miss Danica?
Yes po, sir. Good afternoon po.
Good afternoon, Miss Danica.
So, based po doon sa narinig kong kwento ni uh, Mister Ignacio, although nasa labas po ng opisina yung wife po niya during the time of the accident, I believe po kasi ano yan, parang order po ng kanyang employer or ng supervisor niya to be elsewhere. So yung ganong instances po kasi under the Employees Compensation Program, isa po sa instances kung kailan nagiging compensable ang isang injury ng isang manggagawa is although nasa labas po siya ng kanyang workplace, ay merong official order or utos mula sa kanyang boss to conduct yung mga ganong functions po or to be elsewhere. So kung titingnan naman po natin, um, homework related naman po yung nangyari doon sa wife po ni sir. Ang ma-advise po namin dito sa part ng Employees Compensation Commission is ma-file po sana yung kanyang sickness benefit sa ating S S S bilang ang S S S po kasi administering agency ni E C C. So sana po magkaroon ng cooperation lang yung kanyang agency po para ma-file po nila yung mga benefits po na nararapat doon sa wife po ni Mister Ignacio.
Okay. Just to confirm, Miss Danica, uh, ang magka-file po supposedly ay yung employer, which is Nueve Service Cooperative.
Mm-hmm. Yes po, ah, kasi under the directive po ng ating social security system, kapag po magpa-file ng sickness benefit, dinidirect po niya kasi ang mga employers for those who are employed na sila na yung mag-file on behalf doon sa mga employees through my dot S S S po. Online po kasi yung application po natin for the sickness benefits po, including yung E C sickness benefit po.
Hmm. Hmm. Paano po ito, just in case, ma'am, na hindi po makipag-cooperate sa amin ng Nueve Service Cooperative, is it possible si Mister Renzi as the husband ang mag-file on behalf of Miss Crizel?
Ah, yes po, pwede naman din po mag-direct filing sa ating system po.
Hmm. Okay. Kapag ganoon po, ano po ang mga kailangan i-prepare ni, ni Mister Renzi?
Mm-mm. Ang basic requirements po natin sa pag-file ng ating mga E C sickness benefits is yung Certificate of Employment po ni, ah, Missus Ignacio, tapos yung mga medical records, ah, yung accident or incident report, as well as yung, ah, E C logbook po natin. So ito manggagaling po mostly doon sa company po natin, yung C O E. Yung E C logbook po, ito yung chronological record ng mga sickness or injuries na nangyari doon sa mga workers at galing din po yan doon sa company.
Okay. Sige po, ma'am. Baka ganun po kasi uh, we, we receive information na ayaw makipag-cooperate ng Nueve Service Cooperative.
Mm-hmm.
So, uh, we'll try our best po, ma- ma'am, na to make them uh, apply on behalf of Miss Crizel. Pero kung hindi talaga, we'll just help uh, Renzi to, to file para po maayos yung sickness benefit claim ni Miss Crizel Ignacio.
Yes po.
Apo.
Yes po. Thank you very much po.
So yun, maraming maraming salamat po, Miss Danica Lacson. Ganun ang gagawin natin. Kasi right now, ang pinaka-priority natin is maipagamot si Crizel, no? So, ang gawin natin, uh, ayusin natin yung sickness benefit uh, muna. Hindi kasi namin sila matawagan. But regardless, kung hindi ka naman tulungan, you have all the actions na pwede nating ano, na pwede nating habulin sila kung sino man ang dapat habulin. Pero ang pinaka nakikita ko ito, it would be Nueve Service Cooperation, uh, Cooperative as the employer of Crizel.
Mm. At malaking ah, kumpanya yung client nila.
Mm-mm, mm-mm.
Oo, kung saan nagtatrabaho yung ah, misis mo.
Opo.
Tapos nadala sa hospital si ano, private yung ano niya.
Ay, opo, pina
Ah, okay. Sige. Kung ano man ang kailangan maitulong siguro, baka pwede itawag sa Kila Attorney Pao sa A C I S, kila, sa tanggapan ni Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Yes.
No?
Yes, opo. Ah, ah, well, yung client po kasi is yung ah, Puregold, uh, La Paz Tarlac Branch. Ah, hindi po nakikipag-usap sa amin and also yung ah, agency, yung Nueve Service Cooperative. Pero malaman natin, ah, I'm sure hindi pa siguro alam ng Puregold, no, yung insidente po na ito. Well, papaalam natin, baka may maitulong po ang Puregold. Pero kasi as of now, yung, yung agency kasi is under po kasi siya ng agency, sir, no?
Yes po.
So yung agency, sir, ang ah, <clears throat> ayaw po makipag-usap sa amin para po sana malaman namin, malaman nating lahat kung paano pa po matutulungan si Ma'am Crisel. Sige po, sir, yung sa regarding naman po sa mga gamutan, sir, ah, tignan po natin kung ano pa po yung maibibigay pong tulong po ah, ng tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ng A C I S Party List para po sa mga medical bills po.
Op
Kapag hindi talaga natin makontak, we will help you na lang to file your sickness benefit claim sa S S S.
Okey.
Okay? Kapag hindi talaga tumulong ang Nueve Service Cooperative, dumiretso na tayo, then let's file all the necessary complaints we could file against them.
Opo.
Actually ano pa nga po siya, eh, ah, employee of the year po siya ng ano
Wow.
Um, masipag, ano?
tapos kung kailan po ano, tinalikuran po nila.
Oo. Opo.
Mm.
Parang sinabi pa na hindi sila magbibigay ni piso pero mag-aambag-ambagan yung mga employees.
Yun po yun po,
Tama po ba?
Uh,
yun tama.
Opo.
at the fact na, ano ah, at the fact na, alam mo, may memory loss, na, ibig sabihin, grabe, grabe talaga.
Mm.
Opo, grabe. Ang gusto pa po nila ilipat po sa provincial, eh.
Nagkakaroon, nagkaroon ng memory loss.
Hindi po kasi nila nakikita yung kalagayan ng asawa.
Mm. Wala pang pupuntang representative ni kaninong side.
May pumunta naman po, kaso nga lang po wala po kasi siguro si pi ano po, Puregold po.
Kanino yun? Si Nueve ba yun? Or si, si Puregold may nagpadala naman na tao kahit papano?
Opo, meron naman po.
Okay. Tapos si, si Nueve as in wala talaga.
Wala po talaga.
Pero I guess they are informed na may gantong insidente nangyari, ano?
Yes po. Sigurado pong alam po naman po nila kaso hindi po sila nakipag-cooperate.
Nako, nako. Sige, oh, yung mga ano, mga tiga Nueve Service Cooperative, baka nanonood kayo ngayon. Tulungan nyo naman yung empleyado nyo. Apparently ngayon, nakakausap pero yun nga, may memory loss.
Hindi po niya kami matandaan.
Hindi niya matandaan, hindi niya alam kung nasaan siya. Hopefully, gumaling. Pero ibig sabihin, the fact na nagkaganyan, may medyo matindi ang naging tama, no?
Yes.
After ng C T scan, sir, di ba parang natahina, pasintabi lamang po sa mga kumakain.
Opo.
Ito pa rin, nagsusuka pa rin ng dugo.
Yes po, nagsusuka po ng siya ng dugo tapos sobrang sumasakit po yung ulo niya, halos di po siya makatulog.
Matindi yan. Sige po. Sir, ganito po, pa-assistihan ko po kayo ng reporter po, no?
Hmm.
I-schedule po natin ito para mas maasistihan po kayo. And sana naman po makipagtulungan na rin po yung agency, no? Para po ah, malaman din po natin sa agency ko ano pa po yung maitutulong po ninyo para po doon sa biktima na si Crisel Ignacio. And again, Nueve Service ah, Cooperative, ah, please makipag-ugnayan kayo sa amin para po malaman namin kung ano pa po yung ah, panig po ninyo at malaman namin kung ano yung maitutulong niyo sa family po.